Saksi ang mamamayan sa paulit-ulit na kasaysayan. Hindi binibitawan ng mga political dynasty ang kapit sa kapangyarihan. Samantalang parami ng parami ang lubog sa kahirapan.
Kaya naman hindi nakakagulat, naglibot-libot tayo ngayong nagmamartsa sa People's State of the Nation Address. Sa kabila ng init, sa kabila ng ulan, tayo ay nagkakaisa para ipanawagan ang boses ng taong bayan.
Ngayong araw ng paniningil, iisa ang ating hinihingi.
Singilin ang mga korap, buwagin ang mga political dynasty.
Pakinggan natin sina Kuya Soliman ng Unyong Pagkakaisa at si Leody de Guzman ng Partido Lakas ng Masa.
Marcos! Hindi na yata. Basta na rin muna. Marcos!
Singilin!
Duterte!
Panagutin!
Malakas. Sisingilin natin si Marcos dahil walang nangyari sa kanyang mga ipinangako. Walang nangyari sa pangako na bibigyan ng bahay ang sixty, ang six point five million na pamilya ng Maralita. Tumanggap na ba Maralita? Wala rin ang pangakong magandang sweldo sa mga manggagawa. Wala rin ang magandang ani sa mga magsasaka. Wala rin ang pangakong magandang buhay sa ating mga mangingisda. At ang ginawa pa, yung fifteen kilometer na exclusive para sa mga mangingisda sa munisipal ay ibinigay sa mga malaking negosyante sa mga isdaan. At ang masakit itong huli, ang airport ibinigay kay Lucio, kay Ramon Ang, kay Ramon Ang. Mga kasama, ang Duterte ay dapat panagutin sa kanyang pagnanakaw. Ngayon, dahil lang minuto lang ako, mga kasama, hindi lamang si Marcos at Duterte ang dapat nating sisihin at panagutin. Dapat nating panagutin ang lahat ng gobyerno na bumo. Naging legal ang pagpapayaman ng ilan at naging legal din ang kahirapan ng ating mamamayan. Kaya mga kasama, hindi lamang si Marcos, hindi lamang si Duterte, kundi Ang buong political dynasty, ang dinastiyang politika sa ating bansa, ang mga trapo na namumuno doon sa ating tuktok ng gobyerno, ang may kagagawan kung bakit hanggang sa ngayon ang problema ng maralita, ang problema ng manggagawa, ang problema ng magsasaka, ang problema ng estudyante at ng mga katutubo ay hindi nare-resolve dahil ang pinaglilingkuran nila ay ang kanilang interes. Yun lamang, mabuhay ang ating pagkakaisa! Tuloy ang laban!
Maraming maraming salamat kay kasamang Leody de Guzman. Kumakayod tayo araw-araw para magtrabaho kapalit ng kakarampot na kita habang taas naman ng taas ang presyo ng mga serbisyo at bilihin.
Kaya naman, hindi kailanman nalilipasan ng panahon ang panawagang sahod itaas, presyo!
Itaas! Ibaba!
Kaya naman sa puntong ito, mga kasama, ating tinatawagan si Luke Espiritu ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino at Jerome Madonis ng Kilusang Mayo Uno.
Uring manggagawa!
Hukbong mapagpalaya!
Hukbong mapagpalaya!
Uring manggagawa!
Mga kasama, mga kababayan, lubog sa baha ang maraming probinsya, lubog sa baha ang maralitang lungsod, lubog sa baha ang komunidad ng mga manggagawang Pilipino. Pero ngayong araw, nagtatampisaw ang mga burokrata kapitalista diyan sa loob ng Kongreso at Senado sa pangunguna ng puppet, pasista, mamamatay taong si Bongbong Marcos. Hindi pa nakontento ang mga negosyante. Sila ay direktang lumahok sa halalan twenty twenty-five sa pangalan ng party list system. Kung kaya po, mas magiging mahirap ang labanan para sa manggagawang Pilipino sa pagsusulong ng nakabubuhay na sahod na one thousand two hundred pesos. Ang Kongreso at Senado ay pinamumugaran ng mga negosyante at burokrata kapitalista, mga kasama at mga kababayan. Kaya po ang malaking hamon sa mga manggagawa, kailangan natin mga has na mag-organisa ng pinakamaraming union.
Maranga, mangahas na mag-organisa at magmulat ng sambayanang Pilipino. Magpakilos ng milyong-milyong mamamayan para isulong ang nakabubuhay na sahod sa pamamagitan ng kilosang welga, pakilusin ang dambuhala at milyong-milyong mamamayan sa pangunguna ng uring manggagawa at ipaglaban ang nakabubuhay na sahod at iba pang demokratikong karapatan ng uring manggagawa at ng sambayanang Pilipino. Mabuhay ang uring manggagawa! Mabuhay ang pakikibaka ng sambayanang Pilipino!
Mga kasama, ang sabi nila, ang Senado ay lungga ng mga payaso, mga clown, dahil nandyan si Robin Padilla, isama mo na si Chiz Kilay Escudero. At sinasabi rin nila ang House ay lungga ng mga magnanakaw dahil nandyan si Martin Romualdez. Ngunit ito lang ang sasabihin ko. Yung clown na Senado, ang Senado ni Robin Padilla, nagtaas ng one hundred pesos. Ang magnanakaw na House, nagtaas ng two hundred pesos sa sweldo ng mga manggagawa. Ngunit pagdating kay Bongbong Marcos, zero ang tinaas sa sweldo ng mga manggagawa. Mas masahol pa si Bongbong Marcos kay Robin Padilla. Ito'y pang- pang-apat na sona mo, Bongbong Marcos, ikaw ang gusto kong kausapin. Welcome sa panahon ngayong nalalabi. Ikaw na ay officially lame duck. Lame duck ka na na walang naniniwala sa'yo, walang makikinig sa'yo. Ang Supreme Court, hindi ka pinapaniwalaan. At dapat ikaw ay bumawi na lang sana sa manggagawa. Ngunit kahit na ganon, hindi mo pa rin mawala sa iyong sarili na ikaw ay anti-manggagawa, sahod na hindi nakabubuhay, starvation wages, kontraktualisasyon, right sizing, yan pa rin ang iyong pinagkakaabalahan. Kaya ikaw ay dapat na singilin at sa iyong pagsingil namin, titindig ang mga manggagawa at manggagawa at masang Pilipino na lang ang titindig at lalaban sa mga Duterte. At pag lumaban kami sa mga Duterte at nanaig ang manggagawa at masang Pilipino, isasama ka namin sa basurahan ng kasaysayan. Mabuhay ang manggagawang Pilipino! Mabuhay ang uring manggagawa!
Wow!